Hi po, kamusta po kayo? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa mga bumabalik dito sa aking channel. Kamusta po kayong lahat? Naway nasa mabuting kalagayan po kayo. Checking energies po tayo sa inyong mga person. Okay. Saan yung isang baraha? Lumabas siya eh. Okay, anyway. So, okay. Parang meron siyang inaalala. Okay, meron siyang parang, meron mga bagay na hindi niya nagawa kaagad. Meron siyang mga inuuna. Okay? Hindi ko alam kung meron siyang tatay, nanay, but meron siyang namimiss. Siguro yung pamilya niya malayo sa kanya. Or yung kapatid, best friend. Possible. Okay po. So, meron siyang inaalala dito. When it's come naman sa financial, mukhang okay. Meron nga lang talagang inaantay siya, medyo hindi ganun kabilis. Okay, siguro itong tao na ito may ari-arihan, lupa, gamit, something expensive. Okay, parang ganun. Or nagka-problema sa mana. Okay, possible. So, Ten of Swords, sabi na eh, meron siyang ino-overthink. Hala, ano ba to? Yung mga nasagap natin ngayon eh, puro sa spell. Okay. So, mukhang in short, yung person mo mukhang ginawa. Okay, so parang meron din kayong suspect or naghihinala ka na parang may mali sa aking person. Parang bigla siyang nagbago. Okay? May times na umiiyak to, may times na hindi. Okay? Minsan nalulungkot, minsan galit. Parang nagwo-worry ka sa kanyang, ano man tawag dito, yung kanyang kinikilos. Okay? Yan ang nasagap natin ha. Again, hindi po lahat makaka-resonate dito. Kung sa tingin ninyo yan ang nangyari sa person nyo ngayon, mas mainam po mag-undergo po kayo sa inalayan to ng ahas, my God. Or kung hindi ako nagkakamali, parang may inalay something eh. May gumawa sa person mo. Kaya minsan nagsuswitch siya ng mood. Okay. So, meron nga siyang maring pamilya, kalaban. Possible. Hindi natin alam. Basta parang nasisense ko yung iba po ay Past person? Or kung third party ka, possible first wife ang gumawa. Kung ikaw naman ang third party, kung ikaw ang first wife, possible yung third party ang kalaban mo dito. Okay? So, may nasisense tayo dito na King of Wands, naka-reverse si ano. Kaya pala hindi siya maka-effort sa'yo ng ganon. Pero alam ko, nararamdaman mo yung person mo, parang mahal ka eh. Diba? Hindi lang siya makakapagsalita ng buo or hindi niya na ilalabas yung ano niya, yung feelings niya kung ano man. Pero sa nasisense ko, parang humihingi siya ng tulong. Okay? Humihingi siya ng tulong, hindi lang siya makapagsalita kasi syempre underspell yung iba. Okay? The Star and Knight of Wands and the Tower. And meron tayong Two of Cups and Three of Pentacles and Eight of Swords. Okay. So, itong mga bagay na ito ay, ito yung mga gusto niya gawin. Gusto niyang ibalik yung dating kayo. Gusto niyang ibalik yung makabawi siya. Okay? Gusto niya man lang makabawi ng kahit papaano. Kumbaga, simpleng paraan. Okay? So, may nasisense tayo dito na parang Two of Cups and Three of Pentacles and Eight of Swords. Gusto niya makipagbalikan pero meron siyang nakakulong siya sa isang bagay na or sitwasyon. Nakakulong siya sa isang sitwasyon na parang hindi na siya pwedeng umalis. Okay? Pero some of you naman is parang gusto niyang humingi ng sorry sa'yo. Unawain yung sitwasyon. Parang ganito lang yung gusto niyang sabihin. Ito yung naririnig ko ha. Gusto niyang patawarin mo siya. Gusto niyang unawain mo siya. Hindi niya ma-explain kung bakit or paano nangyari na ganun kabilis ang kung paano kayo nasira. Yung iba sa inyo parang ka-work. Maring nasa ibang bansa kayo. Magkalayo kayo. Long distance relationship. Maring may kinakasama siya na hindi mo alam. Tinatago. Okay? But ang hangad ng person na ito ay gusto ka makasama. May mahika. May involved. Okay, so yun ang ating nakuha natin ngayon. So, syempre, kung gusto niyo tulungan yung person ninyo, tulungan ninyo.
Yung iba dito natuluyan eh. May nakikita ko na hiwalay na talaga sa yung person mo eh. Nakuha na siya ng underspell. Naiwan ka na. Pero he's stalking. He is stalking sa'yo, kumbaga. Like, paano ko ba sabihin? Nag-i-stalk siya sa'yo, social media, nakikibalita, kung kamusta ka na, anong ginagawa mo. Nakikita niya kung paano ka naging masaya, paano ka naka-move on. Okay? Yun ang nakikita natin. So, tingnan pa natin. Natuluyan yung iba eh. Parang, ayun. So, yung iba sa inyo, ano eh, parang, hindi niya lubos akalain na nag-try lang siya, nag-explore. Nag-explore lang siya, tapos, yun yung nangyari eh. Hindi niya lubos akalain na lalalim pa yung kung ano man yung ginawa niya. Okay, nagpag-usap. To internet, sorry, nakipag-date, nagkita, hanggang sa yun, lumalim na, hanggang sa nag-cheat niya siya sa'yo. Okay? So, maring ikaw nakakaramdam ka eh. Kasi may takot siya dito na baka alam mo na. Yung iba po sa inyo kung hindi po alam, nagpapanggap-panggap lang yung person mo na parang wala, hindi mo pwedeng malaman na meron siya. Okay? Pero yung iba po ay talagang meron siyang pakiramdam na alam mo na. Baka alam mo na. Okay? So, nakatingin siya sa'yo eh. Feeling ko talaga nararamdaman niya pa rin yung pagmamahal na kung ano man yung nararamdaman niya sa'yo. Okay? Lagi nga itong umiiyak eh. So, mas masaya siya sa feeling mo. Mas naging masaya siya ngayon. Hindi siya masaya dito sa third party. If ever nakuha yung person ninyo. Hindi siya masaya sa third party. Nag-try lang naman siya na nag-try lang naman siya tapos nag-explore, so hindi niya alam kung paano yung consequence na kakaharapin niya. Okay? So, mabilis ang pangyayari. Okay, so may nasisense ako dito na parang hindi siya masaya eh. Hindi siya masaya sa isa. Malungkot. Gusto niyang umalis, lumaya. Kaso, hindi niya alam na na-spell siya. Okay, so kayo naman, tingnan natin kung anong energy ninyo, mga mahal ko. So maraming maraming salamat sa mga nagpa-reading, nagpa-book ng reading, ano. Patuloy pa rin kayong nanonood dito sa akin. And Para sa mga OFW, yes po, online po tayo. Video call po tayo, ano? Payment first po tayo and maraming salamat sa lahat ng nagpaalaga din. So, sobrang dami po ngayon. Yung mga money oil po natin and aura, yung aura oil natin, yung money oil and love. Yes, ang benefits kasi nun is nananaginip talaga yung person. Okay, konsensya, titirahin siya. Ayun. So, yung bracelet, kung gusto nyo rin, mas malakas yun. Mas malakas yung magpaalaga. Okay? So, tingnan natin yung kamusta kayo. Lord, bigyan nyo naman po sila ng magandang reading. Itong expecting nilang araw. Gulatin nyo po sila. Maghimala po kayo. Naniniwala po ako na malakas po kayo. Kayo po yung mas higit na mabilis kumilos para sa mga taong nanonood na to. Mga may sakit, especially yung mga nalulungkot ngayon. Kung ano man ng iba't ibang klaseng pinagdadaanan ng mga taong nanonood ngayon, nilalapit ko po sa iyo. Tulungan niyo po sila. So, ano yung mga kaharapin itong expecting natin this week or bukas, pwede rin. Timeless naman ito kung kailan mo napanood, ay mangyayari at mangyayari ito sa'yo. Three of Cups. Okay. Three of Cups, meron kang pagsasalsaluhan or pupuntahan or party, celebrations. Uy, nako, excited. Masaya ako para sa inyo, syempre. Baka itong nasa biyahe ka ngayon or nagpapahinga. Yan. Nagpapahinga, ayan. Marami kang effort. Alam kong, ba't masaya ka? Ikaw yung taong para kang kalabaw. Alam mo yun? Ang lakas mo, kinakaya mo lahat kahit gaano kahirap, pero malakas ka. Umaani ka ng kagandahan. Okay? Ng kasayahan. Ganun ka. So, yung iba sa inyo, hindi nyo alam yung gagawin, ano? Kapag may problema na kayo, nai-stuck kayo sa isang sitwasyon na hindi nyo alam yung paano yung gagawin ninyo. I think yung iba sa inyo, love problem. Alam ninyong may ginagawa yung person nyo sa inyo. May something, pero hindi nyo alam kung paano lumaya, umalis dyan sa sitwasyon na yan. Okay? Patuloy yung tinatanggap ninyo yung pagkakamali nila. Okay? So, parang naging cycle to para sa inyo eh.
May naging cycle na gagawa ng mali, magpapatawad, gagawa ng mali, magpapatawad. So, parang ganon. Come and go, ginoghost kayo, babalik na naman, ginoghost, babalik. Okay? So, something may nararamdaman kayo na parang napapagod din kayo. Okay? So, yung iba po sa inyo, parang meron kang kinaiinggitan, hindi ko alam kung kamag-anak mo or malapit sa inyo. Meron kang kinaiinggitan dito na parang may ginawa sila nang hindi mo alam, hindi ka sinama, or walang balita or something. Basta in any kind na parang, ala sila lang, parang ba't ganon, ba't hindi sinabi sa akin? Like halimbawa, nag-lunch yung mga kapatid mo, hindi ka kasama. Yung mga ganon, may ginawa silang something na parang nakaramdam ka ng selos na konti. Okay? King of Swords, Page of Wands, okay. May travel ka, may gagawin ka. May gagawin ka at kung gagasto ka man or something, mababawasan yung ipon mo. Worth it naman. Malay mo, nabawasan niya, nag-grocery ka, hindi kumain ka. Full pack kayo. Yung groceries, diba? Nagbayad ka ng bill, sasakyan. It's okay. Talagang, ano man tawag dito? Talagang worth it din ang, halimbawa, bumili kayo sa akin ng bracelet. So, meaning it's worth it. Worth it naman po yun. Okay? Meron siyang positive, kumbaga. Kahit lumabas siya, positive pa rin. Okay? Ten of Swords, meron kang takot eh. Meron kang takot na, oh, oh, ho, ho, may makikipag-sex sa inyo. <laughs> Okay, kung yung mga iba kung may karelasyon, okay? Someone na gustong makipag-sex sa'yo, baka hindi mo alam, may nagkakagusto sa'yo. Or yung past person mo, syempre, namimiss niya yung parang kayong dalawa, paano kayo magsanib, or ito, yung person mo, medyo tahimik nga lang siya. Pero, may iba sa inyo parang nahihiyang mag-open up. Okay? Basta meron sexual contact na mangyayari. Okay? So, congrats sa mga madidiligan. <laughs> Okay, sa mga long distance, syempre, hindi ganun kabilis. But, meron ako nakikita dito na parang namimiss ka niya. Yung iba nananahimik kasi parang the more kanya kakausapin, the more siya magte-tempt or naglilibog. Okay? So, yan. So, Ace of Swords. Meron tayong Ace of Swords, the Strength. The Temperance. Sorry. Oh, okay. So, Talagang tama din yung reading kanina. Kasi itong person mo parang kahit na-spell siya, ikaw pa rin ang iniisip niya at gusto niya makipagbalikan sa'yo. Ito yung klaseng tao na kahit hindi kayo magkasundo, kung magkasama kayo na spell siya ng kabit niya or yung third party niya, kahit hindi kayo masaya, ikaw pa rin yung parang gusto niya. Yun nga lang, iba yung attitude niya kasi nga may nangyayari. Napapaglaruan siya ng mahika. Okay? So, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpapareading, bumabalik, nagpapaalaga, bumili ng bracelet. Maraming maraming salamat po. Ito po ang aking Facebook account. Bawal po kayong tumawag dito. Facebook account lang po, Miley Tarot. Okay? Ano yan? 6 days ago and upload yan. 928 ang react. Ito po ang aking cover. Okay, so June 4 and 501 ang react niya. So ito po ang aking Facebook account ha. Huwag po kayo mag-message sa page. Huwag po kayo mag-message sa second account and third account ko. Ito lang po talaga si Miley Tarot. Okay? So magbasa po tayo ng pasasalamat ng iba. Maraming maraming salamat, ma'am, sa lahat ng naitulong mo rin sa akin. Honestly, ma'am, nag-iipon po ako para makauwi na. At totoo, ma'am, excited po ako sa iba na makita kayo ng personal at mayakap po kayo, ma'am. Ma'am, sobra pong nagbago ang aking person. Unang-una, nabawasan po ang pananakit niya. <coughs> Sorry. <coughs> Sorry, sorry. Ang pananakit niya. Especially po yung pag-away namin, talagang hindi na po kami nag-aaway. Sobrang bilib po ako sa inyo, ma'am. Bumait po talaga ang aking person. God bless you, ma'am. And marami po akong ikukwento sa inyo sa personal na makikita kita. Maraming maraming salamat, ma'am. God bless you, ma'am. Okay, so yun kasi yung person niya. Parang narcissist na ano. Yeah. So may mga problem na ganun, ano, pero mahirap, mahirap talaga yung gawin. Pero kahit papaano, natulungan natin si ma'am. Okay? Kung di lang siguro kung hindi ako nagkamali ay matagal na yung client ko pero ano siya, hindi nalolos yung communications namin. Nag-a-update pa rin siya, nagkinakamusta niya ako. Kasi talagang natulungan namin siya. Ang una yung linapit sa akin, kung hindi ako magkakamali, ay yung hipag niya. Yung asawa ng hipag niya. Parang ganon. Hindi, basta kamag-anak niya. Kasi nag-asawa ng may kabit. So, nangabit, pinawi namin yung lalaki. Okay? So, yun. Nung nakita niya yun, nagpaalaga na rin siya. Okay. Maraming salamat, ma'am, kung nanonood ka. I love you, ma'am. And ingat po kayo. God bless you all. Bye-bye.